So guys, ito po three weeks lamang ginawa at updated price pa po ito, labor and materials, dahil May lamang ito ginawa nitong twenty twenty-four. At ang kagandahan dito, sakto at kayang-kaya mo rin ang budget na natapos or nagastos dito. Kaya ito po, ibinahagi sa atin ni Foreman ang pagpapagawa ng bahay na ito na kung saan para maibahagi sa inyo ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. Although ito'y kontrata, ibinahagi sa atin ni Foreman para mapagbasihan nyo rin ng idea sa inyong pagpapagawa ng bahay. If ever na gusto nyo rin magpagawa ng ganitong nauusong design at nauusong bahay na full cladding house, ayan po nakikita natin. At nakagandahan ito'y naka-tiles na, double wall, kisame, yan, sliding windows, fully finished po ito na meron pong dalawang kwarto. Guys, ito po nakadetalye kung ano sukat ng kwarto, C R, lahat. Kaya ito po sisiya sa atin at pag-aaralan po natin mabuti ito para sa ating pagpapagawa ng bahay. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ng mag-asawang Ma'am April Rose and Sir John Francis. So guys, ito po talakayin at pag-usapan na agad natin yan. So if ever na interesado po kayo, nasa dulo po ng video na ito, ang number at F B ni Foreman, pwede po kayong direktang kumausap sa kanya at mag-inquire or mag-comment lamang kayo dito. So ito po, ilista nyo po ang ating babanggiting materyales at kayo na po ang bahalang sumiyasat at ikumpara nyo sa inyong pagpapagawa kung full concrete house or ganitong full cladding. Basta't ang importante po ay mapagsiyasat natin ito at ito nga ang, ang kagandahan ay ang halagang nagastos dito ay kayang-kaya mo rin ang budget na ito. So ito po, umpisahan na natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, ang sukat po ng bahay na ito ay five meters by seven meters. In total of thirty-five square meters kabuuan. And then guys, kinonvert po natin ito by the feet at lumalabas na sixteen point six feet by twenty-three point three feet. At ang kagandahan po dito, ito po ay dalawang kwarto. Yan. Guys, yung isang kwarto po ang sukat ay ten feet by nine feet. At yung pangalawang kwarto naman ay five feet by seven feet. And then meron po itong isang C R na ang sukat ay four feet by eight feet. And then meron din pong maaliwalas na sala, kitchen and dining area, at porch or terrace. So guys, ayan po nakikita natin yung forma mismo ng bahay, nakasunod sa usong design or modern design. At ang kagandahan nga dito, ayan nakikita natin, naka-double wall siya. Ayan, with sliding windows, naka-full tiles po ito. So ayan po, tatalakayin po natin, ayan, panel door din po ang kanilang pinaka main door. So kagandahan, malinis at maganda ang pagkatrabaho nito. At mapagkukumparahan nga natin na talagang napakalaki ng diferensya at makikita natin yung itsura nito ay ah, maayos at disenteng tahanan na kung titingnan. Kaya ito po, pag-usapan pa natin ang ibang detalye ng mga materyales na ibinigay sa atin ni Foreman. So ang mga frame po nito, mga bakal, ayan nakikita nyo. At yung trusses, ito naman ang ating pag-usapan guys. So sa trusses po, ayan, gumamit po sila dito ng mga C-purlins.
Yan, C-purlins po ang ginamit at ito po ay two by three ang sukat. At lahat po ito, kasama na sa bubong at ibang ginamit dito sa wall, ay forty-five piraso na C-purlins na two by three. And then guys, sa mga tubular naman, yung sa mga wall na ginamit na pama kung anong plywood na yan. At ito naman po ay two by two ang sukat. At lahat po ito ay gumamit ng eighty piraso. Ayan, tubular po yun ha. So ayan, nakikita natin, almost set up na po. Napakaganda na po ng view. Nakakabit na rin po ang kanilang mga sliding windows at double wall. And then guys, meron din po silang ginamit dito na insulator. Ayon ko po kay Foreman, ito po ay dalawang rolyo ang kanilang nagamit. Kaya napakaganda na po nito at medyo nababawasan po ang init lalo na pagdating ng tag-araw. And then guys, ayan, yung mga tiles po, nakikita natin, nakaset up na. Sa mga tiles po, ayon po kay Foreman, ito po ay gumamit sila dito na ang sukat po ay sixty by sixty. Kabuuan po ng bahay na yan, sala, kwarto, kusina, lababo, at lahat po yan ay one hundred fifty pirasong tiles ang nagamit. Yan. And then dito naman po sa mga plywood na kung saan ito po yung kisame at double wall. Kabuuan po nito ng mga rin plywood po ang ginamit at lahat po yan sa kabuuan ng bahay. Ito po ay gumamit sila ng forty-five pirasong plywood. So ayan, nakita natin. Maganda, malinis po ang pagkatrabaho. Ayan, with sliding windows, panel door po, lahat. So ito po, siya sa atin natin, makikita natin, napakaganda na nga po ng finishing. And then guys, yung terrace, ayan po, kung mapapansin nyo, meron na rin po siya mga railings. Kompleto na po. So ayan, nakita nyo yung mga pinto, napakaganda. So sa ngayon po, nakatira na ang pamilya dito at talagang satisfied po sila sa nakuha nilang manggagawa or foreman na gumawa na po ng bahay nito, na kung saan pwede po natin silang kontakin at pwede natin silang tawagan. So ayan po yung lababo, ayan, nakikita nyo. Napakaganda rin po ng setup. Malinis, maayos ang pagkatrabaho. Ang kagandahan po dito, ito po ay updated price pa po ito, labor and materials, dahil ito po ay ginawa lamang nitong May twenty twenty-four. At ayon po kay Foreman, ito ay halos tatlong linggo lamang ito ginawa. Ayan, pero napakaganda po ng pagkakayari. So ito po, makikita nyo, ayan, yung C R. Ayan, meron na rin po siya mga panel door ito. Tingnan po natin itong isang pinaka main room nila. Bali, ito po yung sukat na ten feet by nine feet. Ito po yung master's bedroom. So napakagandang size na rin po ng kanilang bahay at malinis ang pagkatrabaho. Ayan o, talagang napakaganda. So once again, congratulations po sa iyo, Ma'am April Rose and Sir John Francis. Na tunay ngang napakasarap ng feeling nyo ngayon na nakita nyo na ang inyong pinapangarap na bahay. Bunga po ng inyong pagsusumikap at pagtutulungang mag-asawa na ito'y dating pangarap nyo lamang at ini-imagine. Ngayon ay nasa totoong buhay at natitirahan na ng inyong pamilya. So guys, bali ang nagamit po palang hollow blocks dito sa ganitong sukat na five meters by seven meters na may dalawang kwarto na half cladding, half cement. Ito po ay two hundred pirasong hollow block ang nagamit, na sukat ay number four. And then dito naman po sa mga simento, ayon po kay Foreman ay umabot po ng isang daang piraso ang kanilang nagamit na simento. And then guys, sa mga bakal naman po, gumamit po si Sir dito ng twelve millimeter at ito po ay thirty-five piraso kabuuan ang nagamit. At ang mga buhangin naman na nagamit ay nakapagpa-deliver sila dito ng six cubic na coarse sand. So yun po ang nagamit dito sa structural about sa concrete. And then guys, dito naman po sa mga metal cladding na ginamit. Ayon po kay Foreman, ang bawat isang piraso po ay seven meters ang haba. At ito po ay nakabili siya dito ng labing tatlong pirasong metal cladding. Kabuuan na po na ginamit dito sa ganitong sukat na bahay na five meters by seven meters. And then ang kinamit po nila sa kanilang yero ay color roof long span rib type. So yun na nga guys ang kabuuang mga materyales na ibinahagi sa atin ni Foreman. Although ito'y kontrata, ibinahagi at siniyasat natin para mapagbasihan nyo rin ng inyong pagpapagawa ng inyong pangarap na bahay. So ito po'y siyasatin nyo na lamang at idepende nyo sa lugar kung nasaan kayo kung magkano ang halaga ng bawat materyales na ito. So ito nga ang tanong, magkano na nga ba ang nagastos dito, full kontrata, labor and materials. So once again, congratulations po Ma'am April Rose and John Francis from Maitum, Sarangani Province. And then guys, ang lugar po ni Foreman ay dito po siya sa Davao City. So if ever na interesado po kayo kay Foreman, ito po ang F B ang ng kanyang number. Pwede po siya sa Davao area na gumawa ng ganitong bahay. Mag-message lamang po kayo dito or mag-comment or tawagan niyo po siya at siya po ay sasagot sa inyo. So ito po, ayon po kay Foreman, sa ganito pong sukat na bahay na five meters by seven meters at ganito pong finishing yan, yung nakikita natin na to, naka double wall, fully tiles, sliding windows and funnel door with kisame, at yan nga po ay napakaganda na nakasunod sa modern design. Pero po ito'y full cladding house. Ang kontrata po dito, lahat-lahat, labor and materials, ito po ay nagkakahalaga ng three hundred forty thousand pesos. So napakaganda na po. Kitang-kita naman ang finishing at sulit na sulit na nga po ang pagkakagawa dito na talaga nga namang masasabi mong maayos at disenteng tahanan na para sa ating minamahal na pamilya. So once again, congratulations po sa owner na si Ma'am April Rose and John Francis. Maraming salamat po sa pag-picture ng inyong bahay na ito na tunay ngang makaka-inspire tayo at makakatulong bilang idea sa ibang mangangalap ng impormasyon at pagpapagawa ng kanilang pangarap na bahay. So ito po muli ang inyong lingkod, Ref Egay Mix T V. See you on my next video. Ingat po tayong lahat and God bless po sa ating lahat.